Magandang hapon mga ka-Stanley Boy, mga ka-Ibon. So ngayong araw na to ay araw ng Martes. Bali nga pala mga ka-Stanley Boy, mga ka-Ibon, maglilipat ako ng kalapati ngayon. Isang piraso young bird. Dito sa may pinaka main loop ko sa loop flyer. So tara, heto siya. Heto nga pala mga kaibon, mga kay Stanley Boy, yan ang apo ng aking pula na second overall champion at apo nitong finisher ko ng South mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Bali, ito nga pala, itong barakong ito, itong mga linyada ng mga nag-champion sa akin nung mga nakaraang mga karera ko nung araw pa. Bali, apo niya na itong red checker na to. Bali, ang anak nito, ito mga kaibon, mga kay Stanley Boy yan. Yung babae na yan na red checkered at saka itong blue bar na to. Bali, itong blue bar na to, finisher to ng Allen Samar. At ito naman ginawa ko ng stock bird. Yan, anak nito yan, dalawang babae. Gawa ng hindi na nga siya nag-aanak ng lalaki. Puro babae na lang. At nung huli niyang pares ko sa kanya, hindi na nangingitlog. Bali, ito, apo niya na to mga kaibon. At ito namang naglilimlim na to mga kaibon, mga kay Stanley Boy. Yan, anak yan mismo ng second overall champion ko na pinahiram ko kay Jeffrey Medina. Bali, itong red checkered na to o brown na to, ang ganda ng performance ng magulang niyan. Hard race mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ng mga araw ng panahon ng kinakarera ko pa siya nung hindi pa ako tumigil. Kasi nga kababalik ko lang sa pangangarera at nagtesting pa tayo ng ating mga conditioning kung uubra pa ba. At sa ngayon naman ay maganda nga yung conditioning na ginagawa ko, mai-improve na siya at nananalo na tayo sa pulling at yung kalapate lumalayo na na hindi pa natin nakokondisyon. So yun mga kaibon, mga kay Stanley Boy, itong pula na to, bali apo na ng mga ibon ko na nagcha-champion. Kasi ito anak to eh. At saka yun anak. Bali iba-iba ang Magulang nito na babae at ito rin. Pero ang mga barako eh, galing sa akin, mga pula. So yun mga kaibon, mga kay Stanley Boy, at sana maganda ang maging performance nitong kalapati na to dahil nga ito eh naka young bird ng FPR at nakapang MacArthur pa siya mga kaibon, mga kay Stanley Boy. So yun mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ito yung inakay, ano. Bali sa tingin ko barako siya, yan oh. Meron siyang mga itim-itim sa pakpak. Yan oh. Bali ang kulay niya ay red checkered. Yan oh. So yun mga kaibon, mga ka Stanley Boy, sakto lang yung laki ng kanyang katawan. Hindi maliit, hindi malaki. Pero lalaki pa to pag ito na-condition at nailipad. So bali mahaba na yung kanyang pakpak, yan oh. Wala pa namang nagbagsak sa kanyang bagwis. Eh kumpleto pa. Kaya kailangan ko nang ipaamo dito sa aking pakwan. So yun, at ililipat ko na mga kaibon, mga kay Stanley Boy. At ayusin ko lang muna dito, tatakpan ko muna yung pinaka box na to. Yan dito. Dito ko siya ilalagay oh. Lahat ilagay na natin. So yan na siya mga kaibon, mga kay Stanley Boy, nailagay ko na. At yun nga mga kaibon, mga kay Stanley Boy, nandito na yung aking red checkered. Iwinalay ko na siya, no. Bali, ano yan siya dyan? 2 linggo or 3 linggo. Yan. Para ma-master niya yung buong lugar dito.
Yan. Para kung sakaling pakawalan natin siya mga ka-Stanley Boy, o pakawalan ko siya, eh alam niya na kung saan siya uuwi at sana hindi siya mag-overfly. So yan, first day niya dito, bali maninibago pa siya. Pero mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh inano ko na to siya, pinatuka ko siya kanina at saka inantibacteria ko muna siya para maihalo ko man dito siya sa mga flyer ko, eh hindi siya tamaan ng sakit, o yung mga nandito eh hindi rin tamaan ng sakit. Dahil bago ko siya ilipat, eh inantibacteria ko siya. Bali 2 araw lang na antibacteria, pero hindi ko siya pinurga. So yan mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, at tong kalapati na to, eh young bird to ng FPR at nakapang MacArthur siya. Ayan o, 2023 to 2024 ang kanyang liliparin ngayong South. Ito yung kauna-unahan kong young bird na pula na ililipad ko dito sa South, sa FPR. Bali ang magulang nito mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, eh meron pang itlog at ilalaban ko naman siya sa APR. Sa APR mga kaibon, yung magiging kapatid nito. Hindi ko lang alam kung aabutin pa siya ng young bird. Pero sana umabot. Ayan. Dahil lahat ng history ng mga kulay pula ko mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh nag-champion. Bali tatlong pula ang ibon kong nag-champion. Hindi lang basta champion mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Gawa ng nilabanan talaga nila eh, puro duluhan. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, nag-champion na ako sa genetics. Naka third overall champion ako sa APR noong 2018. Bali, tumigil na ako noon pagkakakarera. At sa PFP naman eh, second overall champion. Sa PFP ako maraming hinamig mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Yung mga time na mga 2010. Bali, ngayon eh, kababalik ko lang at siyempre, kailangan nating mag-adjust dahil iba noon at iba ngayon yung karera. Kaya kailangan natin ng magagandang kondisyon. Ang kalapate pare-parehas lang naman yan eh. Kailangan lang may kondisyon natin sila ng maayos.
Kasi nasa Bible, isa lang ang nilalang. Kaya pare-pares lang yan. Tandaan niyo mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Basta galingan lang natin sa conditioning. Mula bata pa hanggang sa pagtanda nila na sakto ng gulang na mailaban natin sa karera. Yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ito yung aking red checkered na bagong lagay dito sa aking pamuhan. Eh, maninibago to, malamang hindi to kakain ng mga isang araw. Pag hindi pa to gutom, hindi to kakain. So, yun. 2 linggo to dito o hanggang 3 linggo bago ko siya pakawalan. Yun mga kay Stanley Boy, mga kaibon, hanggang dito na lang yung aking video. At nailipat ko na si Red Checkered, yung panlabang ko ng South sa FPR, Young Bird, nakapang MacArthur Ring. At maraming maraming salamat sa panonood ng aking munting video. And God bless all. Bye-bye.